Kung hinaing nyo ang pagkabagot, aba meron kami riyang masayang sagot. Ba't hindi subukang bumisita sa maswerteng pasyalan?
Oink, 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 oink. Kong Hei Fat Choy! Ah, tingnan niyo naman sa suot ko, ha? Oink, oink. Bagay ba? At dahil Year of the Pig ngayon, ang sabi po sa Feng Shui, swerte daw bumiyahe sa north to northwest. Hmm, saan ba yun? Buti may kompas ako, ha? North to northwest. Umpisahan na natin ang pagpasok ng swerte sa biyaheng norte. Sa probinsya ng Bulacan, marami tayong madidiskubre. Ang ating first lucky stop, isang hidden gem sa San Rafael, Bulacan. Paano naman ako maliligo kung nakaganito ako, di ba? Don't worry. One, two, I got a one, two, three. Ah! Ah! O di ba ready na ako? Yes! I'm ready! Come on! Taong twenty fifteen nang simulang ayusin at pagandahin ang spring at kuweba rito. Simula noon, naging hit na ito sa mga turista. Pero bago maligo, pasyalan muna natin ang Instagram-worthy na cave at rock formations. Papunta ako ngayon sa Malangaan Spring and Cave. Tama? Di ba tama? Okay talaga, oh. Itong mga kaibigan kong pigi, kumukontra eh. Tatagal ng fifteen to thirty minutes ang trekking papunta sa cave entrance.
Mm.
Ito na ba yung kuweba? Woo! Hala, uy! Madulas! Ay, bawal magtapon ng basura. Multa, one thousand. Hala. Yay! Ito na yung entrance ng cave. Medyo madali lang naman papunta dito. Yun nga lang, talaga yung dadaanan mo. Hindi siya patag, ha? Rough road siya na akyat baba ka, ganyan. May tubig, may madaming mga bato. Pero, eto na yung entrance niya. Look at that. So, I would like to invite you. Let's go inside. Hello? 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 Pagpasok sa entrance, makikita ang matataas na rock formation na parang sa Coron, Palawan. Ito ang tinatawag nilang hallway. Ganda, di ba? Yung dinaanan natin kanina, kumbaga yun yung kanilang hallway. Pag pumunta ka pala dito, mga silid-silid na tinatawag nila. <laughs> Pwede naman gumanyan eh, oh. Okay. Ah, malamig, ano?
Medyo malamig. Mas malamig dito sa loob. Kumbaga kuya, mga air condition na to na. Tapos amoy kuweba na. Yung parang amoy lupa sa loob ng kuweba. Yung amoy moist, ganyan. Actually, mula doon sa kung saan tayo pumasok na parang kwarto. Dito, pwede kang magpahinga muna kayo.
Sa loob ng kuweba, makikita ang iba't ibang rock formations.
Mga ka-good news, dito pala nagtago yung mga naging hideout pala ng mga Japanese ito during World War Two.
After pagpawisan, huh? Swimming time na!
Ah, water ang pinaka the best dahil ang ang baboy, yung yung baboy na yon, ang earth sign nun ay tubig. Ang earth pig kasi, yan ay sa taas ay ah, lupa, sa baba naman ay tubig. Ang ang elemento ng baboy ay tubig.
Alright! Eto na, Malangaan Spring naman. So, dito po, ah, ang, ang pinaka-challenging part. Ah! <laughs> Ito pala yung pinaka-challenging. Ah! Ah! Oh! Nag-split! Ah! <laughs> Ba't siya hindi nadudulas? Oh! Oh! Parang kumunoy. Ayan. Ah! Ang sarap! Uy, guys, ang sarap sa katawan. Mawawala po yung mga rayo-rayuman nyo dito. <laughs>
Ni, mukhang kailangan ko na ng salbabida.
Ito na yung buong to, yung Malangaang Spring. Kung saan nanggagaling ang tubig, sa bukal. Kahit madami kayo naliligo dito, napapalitan ng tubig every minute. Napapalitan, every second, napapalitan, di ba? Okay, kung madumihan, itatagos niya doon, papalitan niya ng bago. Woohoo! Amazing Earth! Ah! Malalim na pala! Joke lang. <laughs> Bonifacio! Yeah!
Good news dahil walang bayad ang pamamasyal dito. Pero kung gusto nyo magpahinga at kumain sa cottages, two fifty to three hundred pesos ang renta.
Parang nagutom ako sa paglangoy ko sa spring. Ano kayang masarap na kainin? Spring, spring, spring rolls!
Sa bayan pa rin ng San Rafael, kakaibang spring rolls ang matitikman natin. Ayon sa mga Chinese, simbolo ng kasaganahan ang kani o alimango. Ang mangga naman, simbolo ng matamis na pagsasama ng pamilya. Kaya naman kasaganahan at close family ties ang swerteng lalapit sa'yo kapag natikman ang spring rolls na to.
Pwede niyo po ba akong turuan kung papaano?
Yes, sure.
Okey-doke. Yun.
Okay, una is isosoak muna natin sa water yung rice paper para, yes, para po mag-soften siya, lumambot.
Oo. Rice paper. Oh, sige.
Sa rice paper inilagay ang lettuce, pipino, at crab sticks.
Medyo dagdagan natin para dumami yung swerte pa natin.
Yes, sige.
Yan.
Isinunod ang mangga.
Paano siya mangga, yung tamis nito, ang sabi nila, yun ang makapagbibigkis or, you know, the sweetness of the family. Ganyan.
Inirolyo ang lettuce.
Ika-cut lang natin siya sa gitna.
Okay, dahan-dahan.
Yun.
Woohoo!
Boil. Yan.
Yeah! Oh! Look at that. Nang aakit ang kanyang kulay.
Ngayon, it's time for Kani Mango Spring Rolls ala Maey B.
Uy! Swerte din yung wrapper ah, kasi may tubig na involve, oh.
Pwede po.
Yan.
Kaya mo na pong gumawa sa bahay. <laughs>
Yan! Kung Hei Pak Choi!
At para mas kumpleto, gagawa tayo ng sauce.
I-mix lang natin.
Okay.
Lalagay natin yung sesame oil and then yung peanut butter.
Mm-hmm.
So, yun.
Tikiman time!
Okay! Yes. Yes, cheers. Mm. Pag kunwari, uh, pagod ka or masyado ng fancy <laughs> yung mga nasa paligid mo, pag kumain ka nito, marirefresh ka. Yung, yung mango, it's so sweet. Tapos yung sausawan, parang ngayon lang ako nakatikim ng spring roll na may ganito sausawan. Lahat ng gulay, very crunchy. Ang nakapagpa, me, medyo salty sa kanya, yung crab sticks.
For three hundred fifty pesos, gugulong ang swerte sa Kani Mango Rolls para sa ten to fifteen persons. O usapang pagkain pa rin tayo kung saan simbolo ng abundance sa negosyo ang dried oysters. Kaya tumungo kami sa Malolos, Bulacan para tumikim ng kakaibang tosino.
Ito po tocinong talaba, sa barkada lang po ito, sa inuman. Ngayon, marami kaming seafood, maraming luto na. Ngayon sabi ko, tikman na kaya natin yung para sa baboy na luto, yung tocinong talaba. Trinay ko. Yun, hanggang sa nagustuhan nila, eh, pwede palang gawin tocino to.
What? Talaba na ginawang tosino? Paano? How come? Para gawin ito, pinakuluan ang talaba sa loob ng five to ten minutes. Kapag natuyo na ang tubig, ilagay ang mantika. Nilagyan ng paminta at toyong pampalasa.
Ay, sorry.
Huling inilagay ang asukal.
Mm, so easy. Pwede nang tikman ang tocinong talaba. Saan na naman ba ako dadalhin ng kompas ko? Tocino? Tocino ba to? Hindi siya baboy pero tocino. Tocinong talaba. Yan. Ito yung kakaibang tocino dito sa Bulacan. Sobra siyang lasang tocino talaga. Isa po ito sa mga pampaswerte dahil another lamang dagat na naman, di ba? Yung mga talaba. Mm, we're so lucky naman.
Pasok sa banga ang swerte rito ng tocinong talaba sa halagang one thousand pesos, good for five to six persons.